Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito ay galing po kay Ron Viral. Ang kanya pong tanong ay, posible ba daw tutubo uli yung itlog ng mga biik isang buwan pagkatapos kapunin? Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventure. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagkapon po ng ating mga alagang biik. Dito po sa aking backyard farm mga kaibigan, ako po ay nagkakapon ng aking mga alagang biik na nasa ikatlong araw mula po silang ipinanganak. Kasi po sa mga panahon na iyan, isinabay ko po yung pagputol ng pangil, pag-inject ng vitamins, pag-inject ng iron, paglagay ng mga marker sa mga gawing breeder, pagkapon sa mga lalaking biik, at saka pagputol ng buntot po mga kaibigan. Para po sa mga panahon na iyan, sa ikatlong araw, isahan lang po yung stress nating mga alagang biik na ala pong mararamdaman. Kapag tayo po ay nagkapon po sa ikatlong araw nating mga biik, yung kaila pong sugat po mga kaibigan ay medyo madali po yung maghilom kumpara po kapag atin po lang kinapon ng nasa ten days pataas. Kapag kinapon niyo po yung mga biik na nasa ikatlong araw pa lang, kahit na kukunti lang po yung butas ang gagawin nyo. At saka pisilin nyo yung itlog at lalabas na po yan. Pagkalabas ng itlog, pwede nyo pong hugutin o kaya pwede nyo pong guntingin ng gunting yung doon po sa pinakadulo ng itlog ng ating mga biik. Ngayon, sa tanong po nating subscriber, kapag uh, nakapon na po yung biik, tutubo pa ba daw ito uli pagkatapos ng isang buwan? Ang sagot ko po dyan mga kaibigan ay hindi na po yan tutubo. Kasi nga po, once makuha natin yung itlog natin mga biik, ay wala na po talagang itlog na tutubo doon po sa kaila pong uh, bandang puwitan po mga kaibigan. Hindi na po yan magre-regenerate kasi nakuha na po natin yung kanyang itlog. Kung meron po kayo napansin na bukol doon po sa bandang uh, area kung saan po kayo naglaga, nag, naghiwa ng uh, incision para po ilabas yung kanilang mga itlog, yan siguro po ay bukol. Hindi po yan itlog na tumutubo naman uli. Kasi never at saka imposible po talagang tutubo yung itlog kapag nakuha na po natin yan. Once na makuha yung itlog, wala. Wala na pong itlog na tutubong muli. Doon po sa loob ng ating mga alagang biik po mga kaibigan. Pero, uh, hindi po natin maiiwasan talaga na meron po yung parang bukol na tumutubo doon. Lalo na kapag napasukan ng putik o napasukan ng dumi o napasukan ng tubig yung ating uh, na ginawang hiwa pag, uh, pag, para may labas yung itlog. Yan po, uh, mayroon pong mga panahon na mayroon pong mamumuong bukol dyan. Yung bukol na mula sa maliit at saka palaki ng palaki. Pero, Ang nasa loob niyan ay hindi po itlog mga kaibigan, kundi mga nana po yan. So pwede niyo po yang uh, hiwain kapag hinog na po yung bukol kung saan po tayo gumagawa ng sugat sa pag, uh, pag, pagkapon natin mga alagang biik. Yan po ay pwede po nating hiwain po mga kaibigan para mailabas po natin yung mga nana. And then pagkalabas po ng nana, mag-spray po tayo ng wound spray, pwede pong uh, Combinex at saka pwede pong Quick Heal po mga kaibigan. Aking ulitin po, hindi po yan uh, itlog na tumutubong muli, kundi bukol po yan, siguro po cause of infection, kaya nagkaroon ng bukol dun po sa area kung saan po kayo nagkakapon po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung tutubo po bang muli yung itlog pagkatapos ng isang buwang makapon po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!